Magandang araw sa inyong lahat. Ngayong October, sabay-sabay nating ipagdiwang ang World Osteoporosis Month. Ang osteoporosis ang pinakalaganap na sakit sa buto. Sa sakit na ito, nagiging marupok ang buto at madali itong mabali o ma-fracture. Mahigit 200 milyong tao sa buong mundo ang may sakit na osteoporosis. Isa sa tatlong babae o isa sa limang lalaki, edad 50 pataas, ay nagkakaroon ng osteoporotic fracture araw-araw. Pag-usapan natin ang mga karaniwang sabi-sabi tungkol sa osteoporosis.
Una, ang osteoporosis ay sakit ng mga babae at matatanda lamang. Mali! Bagamat mas madalas ang osteoporosis sa mga kababaihang postmenopausal na, maaari rin itong maging sakit ng mga mas nakababatang babae at ng mga lalaki kung may kapamilya na may osteoporosis, masyadong mababa ang timbang, maagang nagmenopause, malakas uminom ng alak o manigarilyo, o kaya na may sakit o gamot na nagdudulot ng osteoporosis. Pangalawa, ang osteoporosis ay dahilan ng pagsakit ng buto. Tama! Kung may osteoporosis at nabalian ng buto sa likod o sa binti, masakit talaga ito. Pero, mas madalas na walang sintomas ang osteoporosis. Kaya nga tinawag itong isang silent disease. Mahina na ang buto, ngunit hindi ito pansin kung hindi magkakaroon ng fracture o bali. Pangatlong sabi-sabi, ang osteoporosis ay natural sa pagtanda at hindi maiiwasan. Mali! Maiiwasan ang pagkakaroon ng osteoporosis kapag sapat sa protina, calcium at mga bitamina ang pagkain, regular ang paggalaw at ehersisyo, at iniiwasan ang mga bisyo. Makakatulong ang pag-inom ng calcium at vitamin D supplements ayon sa rekomendasyon ng inyong doktor. Pang-apat, ang osteoporosis ay nakikita sa bone x-ray. Tama ito, pero kadalasan, malaki na ang kakulangan ng buto kung halata na ang osteoporosis sa x-ray. Ang bone densitometry o DEXA scan ang mas tamang ipagawa upang masuri ng mas maaga at mapagamot ang osteoporosis bago pa ito magdulot ng pinsala o bali.
At ang ating huling sabi-sabi, ang osteoporosis ay hindi nagagamot. Nako, mali po ito. Ang osteoporosis ay nagagamot. Bukod sa calcium at vitamin D, may mga gamot na iniinom o itinuturok upang mapanumbalik ang tibay at lakas ng buto. Para mapanatiling malusog ang buto at ligtas sa fracture, regular na mag-ehersisyo, kumain ng masustansyang pagkain sapat sa calcium, iwasan ang bisyo, magpa-test at magpagamot kung may osteoporosis na.
Kung ikaw ay edad 50 pataas o may mga risk factors ng osteoporosis, huwag antayin magka-fracture at magpakonsulta na sa iyong doktor o rheumatologist. Tandaan, mga buto ay alagaan, osteoporosis ating labanan.